Naranasan mo na bang mapagod agad kahit simpleng lakad lang sa palengke? O kaya parang bigla na lang nanghihina ang mga binti mo kahit hindi mo naman masyadong ginamit buong araw? Kung oo, hindi ka nag-iisa. Habang tayo'y tumatanda, isa sa mga pinakakaraniwang problema ay ang unti-unting panghihina ng kalamnan. Hindi ito dahil tamad ka. Hindi rin ito palaging dahil sa katandaan lang. Maraming seniors ang malakas pa rin kahit lagpas. At ang isa sa kanilang sikreto, ang tamang pagkain. O totoo, may mga pagkain na pwedeng makatulong para panatilihing malakas at aktibo ang ating katawan, lalo na ang mga kalamnan. At sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo ang siyam na pagkain dapat mong isama sa iyong araw-araw na pagkain para maiwasan ang panghihina ng katawan. Pero hindi lang basta prutas at gulay. Ito may dahilan kung bakit partikular ang siyam na pagkain ito at ipapaliwanag ko iyon isa-isa. May kasama pang simpleng tips kung paano mo sila maisasama sa mga paborito mong ulam. Handa ka na ba? Simulan na natin. Unang pagkain sa ating listahan, itlog o simpleng itlog lang, pero huwag mo itong mamaliitin. Ang itlog ay isa sa pinakamura pero pinakakumpletong source ng protina. Sa isang piraso pa lang ng itlog, may sapat kang building blocks para tumulong sa pagbuo at pagsasaayos ng kalamnan. At dahil madaling lutuin, pwede mo itong idagdag sa kahit anong pagkain, gawing omelette, nilaga o kaya ay partner sa tinola o sinigang. May studies na nagsasabing ang seniors na regular na kumakain ng itlog ay may mas mataas na muscle mass kumpara sa mga hindi kumakain. Ang sikreto, huwag lang puti, kainin ang buo pati ang dilaw. Dahil doon nakatago ang vitamin D at healthy fats na tumutulong sa absorption ng nutrients para sa buto at muscles. Ngayon kung may problema ka sa kolesterol, tanungin muna ang iyong doktor kung ilang itlog ang safe para sa o kada linggo. Pero para sa karamihan, ang isang itlog araw-araw ay walang masamang epekto at malaking tulong pa sa kalusugan ng kalamnan. Pangalawa, malunggay. Kung mayroong tunay na superfood sa Pilipinas, malunggay na yon. Bukod sa vitamin C, iron at calcium, mayaman din ito sa amino acids na kailangan ng katawan para sa muscle repair. Isa pa, aabot kaya ito at madaling itanim sa sariling bakuran? Pwede mo itong idagdag sa monggo, tinola, sinabaw gulay o kahit sa scrambled eggs. Ang sikreto ng malunggay ay hindi lang sa lakas ng katawan kundi pati sa resistensya, do go at even levels. Kaya kung madalas kang mapagod o parang laging tinatamad, subukan mong gawing bahagi ng iyong pagkain ng malunggay sa loob ng isang linggo. Baka magulat ka sa epekto nito. Oo na. Ang pangatlong pagkain sa listahan, isda, lalo na ang bangus sa galunggong. Hindi kailangang imported salmon para makakuha ng omega three fatty acids. Ang bangus at galunggong na karaniwang nasa palengke ay mayaman na rin sa proteina at healthy fats. Ang omega three ay hindi lang para sa puso. Nakakatulong din ito para bawasan ang inflamasyon sa katawan na isa sa mga sanhi ng pananakit at panlalambot ng kalamnan. Isa pa, ang isda ay madaling tunawin kumpara sa baboy o baka kaya mas magaan sa tiyan. Kung piprituhin mo man ito, ihalo mo sa gulay para balane. Alam mo ba na sa mga lugar kung saan maraming matatanda ang umaabot sa mahigit twenty anyos katulad ng Okinawa sa Japan, ang isda ay staple sa diet nila at halos araw-araw nila itong kinakain. Kaya hindi na nakapagtataka kung bakit malalakas pa rin sila kahit matanda na. Kung mapapansin mo, lahat ng tatlong pagkaing ito, itlog, malunggay at isda ay abot kaya madaling lutuin at hindi komplikado. Pero ang epekto nila sa katawan mo ay malaki. Lalo na kung pagsasamahin mo sila sa tamang ehersisyo at sapat na tulog. Ngayong alam mo na ang tatlong unang pagkain na makakatulong para maiwasan ang panghihina ng kalamnan. Itutuloy natin sa susunod na bahagi ang iba pang pagkain na baka hindi mo inaakalang makakatulong sa katawan mo. At may isa diyan na paborito ng karamihan, pero baka mo alam kung gaano ito kahalaga sa lakas ng katawan. Kaya huwag mong palalampasin ang part two. Andito pa lang tayo sa simula. Marami pa tayong matutuklasan. Kung andito ka pa at nanonood pa rin, comment mo na nga ang salitang oniyong sa baba para alam kong kasama pa kita. Salamat at andito ka pa rin. Ibig sabihin talagang pinahahalagahan mo ang kalusugan mo at yan ang isa sa pinakamagandang desisyon na magagawa ng isang senior. Kasi tandaan mo, hindi kailangang humina habang tumatanda. Marami sa katawan na tinangkayang lumakas basta alam natin kung anong ipapasok sa ating plato araw-araw. Ngayong tapos na tayo sa itlog, malunggay at isda gaya ng bangus o galunggong. Dumako naman tayo sa ikaapat na pagkain na madalas hindi pinapansin pero napakalakas sa benepisyo. Tokwa o tofu o toto. Maraming nagsasabi ay pangdiet lang yan. Pero hindi lang para sa gusto pumayat ang tokwa. Ang totoo, ang tokwa ay galing sa soybeans at ito ay puno ng plant-based protein na kayang tumulong sa pagpapalakas ng kalamnan, lalo na kung medyo nililimitahan mo na ang karne. Isipin mo ito. Sa isang serving ng tokwa, nakakakuha ka na ng protina, calcium, iron at magnesium. Lahat ng yan, mahalaga para sa muscle recovery at bone strength. Mas maganda pa hindi ito mabigat sa tiyan, pwede mo itong gawing adobo, ihaw o igisa sa gulay, at sigurado akong masarap pa rin. Kung mataas ang cholesterol mo at gusto mong bawasan ng red meat, ito na ang magandang alternatibo. At huwag kang mag-alala kahit simpleng tokwa lang, malaki yung impact kapag consistent mong isinama sa diet mo. Susunod sa ating listahan, panglima, saging. Oh, paborito ng marami. Pero alam mo ba na ang saging, lalo na ang lakatan o saba, ay may taglay na potassium at magnesium na tumutulong sa tamang galaw ng kalamnan? Kapag kulang ka sa potassium, madalas kang makaramdam ng pamumulikat o pangangalay. Kaya kung palagi kang tinutulungan ni apo o ni nanay sa pagmasahe ng binti gabi-gabi, baka senyales na yan ng kakulangan sa potassium. Isa o dalawang pirasong saging sa isang araw ay maaaring makatulong dito. Ang maganda pa sa saging, madaling dalhin, hindi kailangang lutuin, o na perfect pampalakas bago o pagkatapos ng kaunting pag-ehersisyo. Subukan mong kumain ng saging bago ka maglakad-lakad sa umaga. Baka mapansin mong mas magaan ang pakiramdam mo. Panganim sa listahan ay oatmeal o pinong oats. Maraming seniors ang nagsasabing ay pangbata lang yan. Pero ang totoo, oatmeal ay may taglay na complex carbohydrates na nagbibigay ng stable energy sa katawan. Ibig sabihin, hindi biglaan ang lakas mo na parang apoy na mabilis mawala. Dahan-dahan ang paglabas ng energy kaya mas tumatagal ang sigla mo buong araw. Dagdag pa dyan, ang oatmeal ay mayaman sa B vitamins na mahalaga sa metabolismo at muscle repair. Kung lagi kang nanghihina sa umaga, baka ito na ang kailangan mo. At kung plain oatmeal lang ang ayaw mo, pwede mo itong haluan ng saging, gatas, mani o kahit kaunting pulot. Gawin mong masarap at swak sa panlasa mo. Kaya sa puntong ito, meron na tayong anim sa siyam na pagkaing tumutulong para maiwasan ang panghihina ng kalamnan: itlog, malunggay, isda, tokwa, saging, oatmeal. Makikita mong karamihan dito ay abot kaya, madaling lutuin at makikita sa palengke o grocery sa kahit anong bahagi ng Pilipinas. Hindi mo kailangang gumastos ng malaki para alagaan ang kalusugan ng iyong katawan. Pero teka lang, may isa pa akong gustong banggitin ngayon bago tayo dumiretso sa huling bahagi ng listahan. Kasi baka tinatanong mo na sa sarili mo, eh paano naman kung hindi ko kayang kumain ng marami? Minsan wala akong gana. Normal yan sa mga senior. Bumababa ang gana sa pagkain minsan dahil sa gamot, stress o kahit simpleng pangangalay lang ng katawan. Pero dito papasok ang sikreto. Kainin mo muna ang mga pagkaing pampalakas ng kalamnan bago ang iba. Halimbawa, unahin mo ang itlog sa umaga o saging bilang merienda. Kahit konti lang kain mo, siguraduhin mong may laman ng nutrisyon ang bawat subo. At syempre, uminom ka ng sapat na tubig. Minsan kasi akala natin pagod lang tayo, pero ang totoo, dehydrated na pala tayo at ang mga kalamnan natin ay naghihina dahil kulang sa tubig. Kaya isang simpleng tip na sobrang halaga. Uminom ng six baso ng tubig bawat araw, lalo na kung mainit ang panahon. Bago tayo tumuloy sa part three kung saan pag-uusapan natin ang huling tatlong pagkain na talagang may lakas para sa katawan, gusto kong tanungin ka, na-try mo na ba ang mga nabanggit kong pagkain? Alin ang paborito mo? At kung andito ka pa rin ngayon, ibig sabihin talaga seryoso ka sa pagpapalakas ng katawan mo. Comment mo nga ang numerong tuwa sa baba kung nanonood ka pa rin. Gusto kong malaman kung sino talaga ang kasabay ko hanggang dulo. Kita tayo sa part three. Ayos, kung nakarating ka na rito sa part three, saludo ako sa'yo. Ibig sabihin, Seryoso ka talaga sa pagpapalakas ng katawan mo. Alam mo, maraming matatanda ang sumusuko na lang, sabi nila. Eh, tanda na kasi. O kaya ganyan talaga. Wala na tayong magagawa. Pero ikaw, hindi ka katulad nila. Pinipili mong alamin kung ano ang pwede mong gawin para manatiling malakas, masigla at independent. And para sa akin, yan ang tunay na matapang. Ngayon, ituloy na natin ang natitirang tatlong pagkain na makakatulong sao para maiwasan ang panghihina ng kalamnan. Pangpito, mani o peanuts. Maraming matatanda ang iniiwasan ng mani dahil akala nila nakakataba lang ito. Pero ang totoo, kung kakainin sa tamang dami, ang mani ay isang power ng nutrition para sa muscles. Ang mani ay mayaman sa healthy fats, proteina, magnesium at vitamin A. Isang antioxidant na tumutulong labanan ang pamamaga sa katawan. Tandaan mo, kapag madalas kang masakit ang kasukasuhan o parang hindi makalakad ng matagal, maaaring may low-level inflammation ka dito. Makakatulong ang vitamin E. Maganda rin ito bilang merienda. Isipin mo, sa halip na kumain ng chichirya o matatamis na tinapay, bakit hindi ka maghanda ng kaunting inihaw na mani o peanut butter na walang halong asukal? Ang sikreto lang, huwag sosobra. Isang dakot ng mani o isang kutsara ng peanut butter sa isang araw ay sapat na. Tandaan mo, kahit healthy, kailangan pa rin ang balanse. Pangwalo, kamote. O ang simpleng kamote na galing lang sa bakuran ay isa sa mga underrated heroes pagdating sa muscle health. Ang kamote ay may taglay na complex carbohydrates, potassium at beta-carotene. Ibig sabihin, nagbibigay ito ng energy na pangmatagalan habang tinutulungan ang katawan mo na protektahan ang mga kalamnan mula sa oxidative stress. Kung minsan ay pakiramdam mo ay para kang nauubusan ng lakas sa hapon, subukan mong kumain ng kamote bilang merienda. Pwede mong ihorno, lagyan ng kaunting mantikang niyog o ihalo sa lugaw. Masustansya na, busog pa. Alam mo bang maraming atleta sa ibang bansa ang kumakain ng kamote pagkatapos ng workout? Kasi mabilis ang recovery ng muscles nila dahil sa sustansyang taglay nito. Kung gumagana sa kanila, gumagana rin para sa atin. Lalo na kung senior ka na at gusto mong manatiling maliksi. At o na ang panghuli, gatas o dairy alternatives. Hindi mawawala sa listahan ng gatas dahil ito isang isa sa mga pinakakumpletong pagkain pagdating sa calcium, proteina at vitamin D. Pero alam ko, marami sa inyo ang hindi na uminom ng gatas dahil sa lactose intolerance o dahil nadala sa paniniwala na pangbata lang ito. Pero ito ang katotohanan. Ang senior na regular na umiinom ng gatas o kumakain ng yogurt ay mas mababa ang tiyansa ng muscle loss at buto-buto na mabilis mapinsala. Kung hindi ka hiyang sa regular na gatas, may mga almond milk or soy milk na may dagdag na calcium at vitamin D. May mga yogurt din na lactose-free. Subukan mong magdagdag ng isang baso ng gatas tuwing almusal o kaya yogurt bilang dessert sa hapon. Hindi mo man agad mararamdaman ang epekto, pero Sa loob ng ilang linggo, mapapansin mong mas may lakas ka, mas mabigat ang tulog mo at mas kalmado ang pakiramdam mo. At yan ang siyam na pagkain na tulong-tulong para mapanatili ang lakas ng iyong kalamnan. Itlog, malunggay, isda tulad ng bangus o galunggong, tokwa, saging, oatmeal, mani, kamote, gatas o dairy alternatives. Ngayong kumpleto na ang listahan, gusto kong bigyan ka ng paalala. Walang isang pagkain ang makakagaling sa lahat. Pero kapag pinagsama-sama mo ang siyam na ito sa araw-araw na routine mo, kasama ang konting paggalaw, sapat na tulog at positibong pananaw, malaki ang tulong nito sa quality ng buhay mo. Kahit paanong edad mo ngayon, tandaan mo pwede pa ring lumakas. Ang katawan ng tao ay marunong mag-adjust basta tulungan natin ito. At para sa mga senior na nanonood nito, hindi pa huli ang lahat. Kahit magsimula ka ngayon pa lang, makakaramdam ka pa rin ng pagbabago. Ang tanong, gagawin mo ba ito araw-araw? Alin sa siyam na pagkain ito ang paborito mo? Meron ka bang gustong subukan bukas? At kung andito ka pa rin hanggang ngayon, ibig sabihin seryoso ka talaga sa iyong kalusugan, comment mo nga ang salitang three para malaman ko kung sino ang umabot hanggang dulo ng listahan. And kung gusto mong makatulong sa iba, i-share mo rin ang video na ito. Baka may kaibigan o kamag-anak ka na kailangan ding malaman ito. Pero teka, hindi pa tapos ang usapan natin. Sa part four ng video na ito, pag-uusapan natin kung bakit kahit tama ang kinakain mo, nanlalambot pa rin ang katawan. Kung baka kasi may iba pang sanhi na dapat mong malaman. Kaya huwag kang bibitaw. Kita tayo sa part four. Andito ka pa rin? Aba, saludo talaga ako sa iyo. Alam mong hindi lang pagkain ang solusyon sa lahat at handa kang alamin pa kung ano pa ang mga maaaring dahilan kung bakit kahit kumpleto ka na sa itlog, malunggay, isda, tokwa, saging, oatmeal, mani, kamote at gatas. Eh bakit parang minsan nanlalambot pa rin ang katawan mo? Pag-usapan natin ngayon ang mga hindi nakikita pero malalalim na dahilan ng panghihina ng kalamnan kahit tama ang pagkain mo. At bilang isang matagal ng psychiatrist na tumutulong sa seniors, gusto kong sabihin ito sa unang diretsyo. Minsan ang kahinaan ng katawan ay nagsisimula sa pag-iisip o totoo kapag lagi kang malungkot, stress o parang nawalan ng gana sa buhay. Apektado ang buong katawan mo, lalo na ang mga kalamnan. Ang tawag dito ay psychosomatic effect. Hindi ito gawa-gawa. Hindi rin ito arte. Isa itong natural na tugon ng katawan sa matinding emosyon o stress. Kapag malungkot ka, bumababa ang gana mo sa pagkain, bumabagal ang metabolism, bumababa rin ang motivation mong gumalaw. Kaya kahit healthy ang kinakain mo, hindi ito naa-absorb ng katawan mo ng maayos. Parang may harang. Kaya mahalaga na alagaan mo rin ang mental health mo. Tanungin mo ang sarili mo ngayon. Kamusta ang tulog mo? Kamusta ang pakiramdam mo pagkagising? May kinaiinisan ka ba o inaalala araw-araw? Nakakausap mo pa ba ang mga mahal mo sa buhay? Kung ang sagot mo sa mga tanong na yan ay puro negatibo, baka kailangan mo rin ng emotional support, hindi lang nutritional support, isa pa, kulang sa galaw. Maraming matatanda ang takot ng gumalaw, baka madulas, baka mapagod, o baka sumakit ang tuhod.
Kaya anong nangyayari? Laging nakaupo, laging nakahiga. Ang katawan nasasanay. At kapag nasanay sa hindi pagkilos, doon nagsisimula ang muscle atrophy. Ang unti-unting pagliit at paghina ng kalamnan dahil sa hindi ginagamit, parang bisikleta na naiwan sa ulan. Nangalawang kahit gaano ka pa kasarap kumain ng itlog, mani at oatmeal kung hindi ka kikilos, hindi rin maa-activate ng katawan mo ang mga nutrisyon para mapalakas ang kalamnan mo. Pero teka, hindi ko sinasabing kailangan mong mag-jogging ha. Simple lang. Simulan mo sa limang minutong lakad sa umaga kahit sa loob lang ng bahay o kaya stretching habang nanonood ng T V. Yung kaya mong gawin, gawin mo araw-araw. Hindi mo kailangang pilitin ang sarili mo agad. Basta tuloy-tuloy ang isang senior na gumagalaw, araw-araw kahit paunti-unti lang ay mas may malinaw na isipan, mas matatag ang kalamnan at mas maayos ang tulog. Ngayon, pag-usapan natin ang tulog. Napansin mo ba kapag kulang ka sa tulog, para kang lantang gulay kinabukasan, minsan hindi mo na kayang buhatin ang sarili mo sa kama? Totoo yan. Sa panahon ng tulog, doon gumagawa ng repair ang katawan natin. Doon nare-rebuild ang kalamnan. Kaya kung puyat ka, parang nagkulang ka ng panggawa ng semento sa muscle mo. Kailangan ng seniors ang at least pito hanggang walong oras ng tulog kada gabi. Ay kung hirap kang makatulog, baka kailangan mong i-check ang mga habits mo bago matulog. Huwag uminom ng kape o tsaa sa hapon. Bawasan ang cellphone or T V bago matulog. Subukang uminom ng mainit na gatas o maligamgam na tubig. Simple lang pero malaking tulong kasi ang totoong kalusugan ng kalamnan ay hindi lang galing sa plato, kundi pati sa oras ng pahinga at isa pang madalas nating makalimutan. Pag-inom ng gamot. May ilang maintenance meds ang may side effect na panghihina ng katawan o pamumulikat. Halimbawa, gamot sa high blood o cholesterol. Hindi ito ibig sabihin na itigil mo ang gamot ha, kundi tanungin mo ang doktor mo kung pwedeng baguhin o i-adjust ang dosage. Huwag kang matakot magtanong, karapatan mo bilang pasyente. Kung iniinom mo na lahat ng vitamins mo pero pakiramdam mo ay nanghihina ka pa rin, ipaalam mo ito sa iyong doktor. Baka may kakulangan sa iron, vitamin B twelve o potassium na dapat tugunan. Ngayon, kung iisipin mo lahat ng binanggit natin ngayon, mental health, galaw, tulog, gamot ay hindi pagkain. Pero sila ang mga kulang sa maraming seniors na akala nila okay na basta healthy ang diet nila. Kaya kung gusto mo talagang mapanatili ang lakas ng katawan, kailangan mo ng kabuuang pag-aalaga, katawan, isipan at damdamin. Isipin mo ang sarili mong katawan parang tanim sa paso. Kahit lagyan mo ng magandang lupa at pataba. Yan ang pagkain. Kung hindi mo ito aaninagan sa araw, mo didiligan o iiwan mo lang sa sulok, hindi ito uusbong. Ganon din ang katawan natin. Kung gusto mong lumakas, kailangan mo rin ng araw, galaw, ng tubig, tulog at ng pag-aalaga, positibong kalooban. At bago tayo tumuloy sa part five kung saan pag-uusapan natin ang three simpleng hakbang na pwede mong simulan bukas na, makakatulong agad sa kalamnan mo.
Gusto ko munang malaman. Comment mo nga ang salitang four kung andito ka pa para alam. Kung hindi ka lang nakinig, nakisama ka rin sa paglalakbay nating ito. Salamat at andito ka pa. Ibig sabihin, hindi lang basta nakikinig ka. Gumagawa ka ng hakbang para alagaan ang sarili mo. At kung ikaw ay isang senior na patuloy pa ring naghahanap ng paraan para manatiling malakas, masigla at independent, tandaan mo, hindi pa huli ang lahat. Kahit ngayong araw pwede ka nang magsimula. Ngayong alam na natin ang siyam na pagkaing pampalakas ng kalamnan at ang mga invisible factors na nakakaapekto sa katawan tulad ng stress, kakulangan sa galaw, kulang sa tulog at side effects ang gamot. Pag-usapan naman natin ang tatlong simpleng hakbang na pwede mong simulan agad-agad kahit ngayong araw mismo. Hindi mo kailangang bumili ng mamahaling supplement. Hindi mo rin kailangan ng mamahaling gym membership. Ang kailangan mo lang ay kaunting disiplina, kaunting galaw at kaunting kaalaman. At iyan ang ibibigay ko sa'yo ngayon. Unang hakbang, iplano ang pagkain mo sa loob ng isang araw. Oo, simpleng meal planning lang. Pero huwag mo itong mamaliitin. Kapag alam mo na kung anong kakainin mo mula umaga hanggang hapunan, mas malaki ang tsansa na mapanatili mong balanse ang nutrisyon mo at maiiwasan mong kumain ng mga pagkaing walang sustansya. Simulan mo lang sa ganito. Almusal, itlog at saging tanghalian. Isda at gulay na may malunggay merienda. Oatmeal o kamote hapunan, tokwa o mani na may gulay bago matulog. Gatas o warm almond milk. Hindi mo kailangang sundin ito ng eksakto. Pero kapag meron kang gabay, hindi mo na iisipin pa kung anong kakainin mo. At yan ang sikreto para hindi ka bumigay sa instant noodles o matamis na tinapay. At kung kaya mong i-prepare ang pagkain mo ng isang beses sa isang linggo, halimbawa magluto ng tokwa sa Lunes na pwedeng kainin hanggang Miyerkules, mas madali ang tea.